Speaking of Yaya, asan ba si Yaya?
Nako, malamang nakadate na naman si Alden yan.
Ano ba?
Malamang nag-date yan.
Araw-araw na lang.
Oo.
Anong date?
Date.
Hindi, hindi siya nag-date.
Oh, ayan, oh.
Ayan.
Malamang si Yaya yan. Oh, si Yaya nga, oh.
Lola! Lola! Mano po?
Oh, nakatawa, masaya, oh. Oh.
Kakagaling lang pong school.
High school lang pala.
Ay, Yaya, ano nga pala?
Opo.
Oh, upo tayo. Upuan to, no?
Oh, pwedeng upuan yan?
Pwede ba upuan?
Pangit naman kung kama, di ba? Nasa sala.
Oh, Yaya, sandali lang.
Lola!
Tanong nyo kay Kapitana.
Ano yun? <laughs> Ano ba yung unang kondisyon mo kay Alden? Sasagutin mo na ba?
<laughs> Ano, kondisyon-kondisyon pa. Puro ka kondisyon, wala nang kondisyon-kondisyon. Luma na yung mga style na kondisyon na yan. Sagot agad, go, sagot. Ah, nako. Gumagaya ka.
Eto naman, hindi yan ganyan.
Hindi nga ganyan, pero gumagaya ka dito sa lola mo. Puro kondisyon.
Hoy, kung makapayo ka sa bata, nandito ako sa harap nyo.
Sasalikod ka.
Naririnig kita. Ang dami mong sinasabi. Alam nyo, may dahilan ako sa mga pinagawa ko noon.
Oh.
Gaya ng pagsubok kay Alden. Oh, kung wala yun, hindi natin malalaman ang mga kayang gawin ni Alden para kay Divina. Kaya ngayon, hayaan natin na mas makilala ni Divina si Alden sa kanyang paraan.
Nako, mas mahirap yun.
Oh, Divina, naiisip mo na ba kung ano yung mga kondisyones mo kay Alden?
Lola, pinag-iisipan ko naman pong mabuti. Kaso ayoko naman po kasing madaliin, ganyan. Tsaka ayoko po siyang pahirapan tulad po nung magpuno po ng tubig sa swimming pool, tapos
Tama!
Oo.
patakbuhin sa EDSA, tapos
Tama!
Oo.
pasisirin. Lola, yung mga ganong bagay po, ayoko naman
Tama!
Oo.
pong pahirapan ng ganon si Alden.
Pabilhin ng laing sa Bicol.
Ganon po.
Oh, oh, di ba may mga pag-ganun-ganun ba, yung pa-date-date na may mahabang lamesa.
Mahabang mesa.
Ganon po.
Sa tingin nyo, pag nagsama kayo, tatakbo kayo sa EDSA? Ganun ba yon?
Eh, di banggitin nyo na rin yung plywood.
Oh, ay, alam mo yung mga ginagawa mo.
Ano to? Throwback. Hindi naman to throwback. Monday pa lang, oy! <laughs>
Lola, ang ibig ko lang po kasing sabihin, gusto ko lang pong masiguro na kapag tinanong po niya ako, tama po yung sagot na ibibigay ko. Kasi, di ba po, parang ang unfair naman po kay Alden kung hindi ko po ito pinag-isipan. Kaya, pag-isipan ko pong mabuti, Lola.
O, tama naman yun. Tama naman yan. Tama naman yan.